Hello vlog! Ayan, araw ng Sabado, mid-autumn holiday namin ngayon. Kaya ito, lapas naman dire-diretso, Sabado, Domingo, Lunes. So, abangan nyo kung ano ang magaganap sa araw na to. Wala. Andito may kasama ako, taga Vizcaya, Isabela. Isabela. Ayan, kakilala ko, magkalapit lang kami ng dito para pakilala ko. Hello, ganda ito. Miss White. White Lady. <laughs> Kabilding, ay kabilding, katabi ko pero isang compound lang kami. Taga Isabela siya. Kumusta? <laughs> Pwedeng ma-interview ka konti. <laughs>
Ah, sige po.
Today's my vlog is siya. <laughs> Halo-halo na na naman siguro. Ah, ilang taon ka na dito?
Ano po, five years po.
Five years na? Isang amo?
Hindi po. Isa po sa dati sa U W.
Oh, kumusta naman doon sa amo mo?
Okay naman po. Medyo ano, pero natitiis.
Oo, sa hirap daw sa atin ngayon. Oo, tiyaga lang. Tiyaga lang yung ano natin. May tumatawag pa. <laughs> So, saan lakad natin?
Ano po, sa ano, one time. Para mag-picture-picture sa auto
One chai. Oo, doon sa may lantern, maganda. Mamayang hapon ako doon. Ayan o, siya po ay bagong kakilala. Dito lang din sa amin, ngayon lang kami nagkita. So, ayan, ingat ito lang sa trabaho. Konting tiis lang. <laughs> Para makamit natin yung pangarap natin. <laughs> Oo.
project.
Ay, siya nga ba, may asawa ka na? Ilan na na? Ayan, iniwan din ng anak na kaparehas ko. So, ayan, tiyaga lang para sa, uh, ano, para sa kinabukasan, pa, matupad ang aming mga pangarap nandito. Ayan, kapwa kong O F W dito lang sa Hong Kong. So, thank you. Nagpalamig konti. Nagpalamig ako konti. Ang daming chikwa. Ang daming chikwa, promise. Pagbaba dito sa Road na. Ito naman ang makikita dito. <laughs> Ganito naman dito. Shout out! Hello!
Ay, gusto ko mag-ano sa kuko?
Kulot! Kulot! Shout out! <laughs> N P. N N P. Alam mo, gustong gusto. Alam mo, gustong gusto ko nga si Puraw eh. Ay, si Kulot eh. <laughs> Oh, taga Davao, Tatay Digong. Ayan. <laughs> Shout out yung mga taga Davao. <laughs> From Hong Kong with love. <laughs> Ah. Oh, ganito dito.
Nasa ba yung listahan niya, ate? Wala. Binalik ko na. Ate, listahan man. Wala.